Hi, good afternoon. So, dahil uh, bakasyon tayo, no? Ay uh, dito tayo uh, magbibigay naman ng uh, mga vlog dito sa Maynila, no? So, ito po, nandito tayo ngayon sa may uh, Baseco, no? Kung saan at uh, itong uh, Baseco dating uh, kinatatakutan at uh, madilim na lugar. At uh, pag uh, nagkamali ka, no? Shout out ka, buddy.
Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Magandang hapon sa inyo lahat.
Yan, no? So isa sa kapatid natin na mananampalataya, no? Kasama natin diyan sa mosque. So itong Baseco, no? At uh, nagkamali ka lang ay uh, malalaglag ka na sa tubigan. So papakita ko sa inyo kung gaano, gaano na, no, uh, progresibo itong uh, barangay uh, Baseco, no? Baseco Compound. Yan yung uh, so ay papakita ko yung uh, papuntang uh, palengke at uh, makikita ninyo kung gaano kadami at uh, halos uh, akalain mo ay uh, nandito ka na sa Divisoria, no? Ito ngayon yung uh, Baseco, no? Uh, Baseco Compound. At uh, ito uh, parang kailan lang uh, pag nagkamali ka dito sa lugar na ito, no? Uh, dati-dati uh, itong uh, ating kinalalagyan, tubigan to at napakalalim, no? Itong uh, lugar na ito. So pagmasdan mo, uh, ito na mga sidecar na, ito, ito na yung makikita mo. Makikita mo yung mga motor. So dati-dati ang dinadaanan natin dito sa may Baseco ay tulay-tulay lang kami, no? Ito na nagiging uh, progresibo na yung uh, ano. So ito na nakikita po ninyo mga ano. Shout out kayo, buddy, buddy. Ah, shout out, shout out ka no. Ah. Ah, ah kumusta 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 ka pa masaylo sa mana?
Shout out sa taga-Isulan. Isulan, Kulumpang, Alhamdulillah, okay po. Nabiyahin kang gula.
Na uh, paka-survive mo ni puasa.
Oy, oy, pakasurvive po.
Ah, anya apa ba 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 kana na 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 ka ba niya eh.
Puasa to, ikuha ka pa na. Nakabukar
So samaya niya na uh, pila, pila ginawa ka na away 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 na <laughs> ah mano man bay manggula. Ah, sige sige amada amada. So hindi dito tayo sa ating mga kababayan, no? At uh, ito na ipa pinapak ah, ah pinama waka one five na ron si buddy.
Samaya na one five po samaya na kuha. Naka one five po samaya, naka one five po.
Ah, ah. So magandang ka uh, kitain ninan sa probinsya.
Awa.
Ah, oy maga.
Di apya apya magato sa ginantalo sa probinsya.
Oy, oy ka. Ah. Oy, oy. <laughs> So ito yung uh, parada, no? At uh, ayan, no, shout out daw.
Shout out sa Kaliit.
<laughs> Nandito tayo sa mga buddy natin at pinapakita natin itong uh, lagay ng Baseco. Ito yung uh, papuntang uh, ano no, uh, palengke, no.
At uh, makikita po ninyo, marami ng mga matataas na building dito. Ayan. At uh, pati papuntang uh, palengke, no? So dati-dati ang palengke ay uh, gilid ng uh, dagat, no? Sa may sihol lang kaming uh, naglagay ng palengke. At ngayon nakikita po ninyo ang ganda na ng uh, palengke. Akalain mo, uh, Divisoria na. Halos uh, lahat ng gusto mong bilhin dito ay mabibili mo. At uh, sa susunod na mga video natin, no, ay pipicture natin yung uh, ganap doon sa may palengke mismo. At tingnan natin yung uh, namamalengke at uh, tingnan natin yung uh, uh, ating mga kababayan na naghahanda ng pang-iftar nila, no? At uh, makikita natin doon yung uh, kanilang binibili na mga isda at makikita rin natin yung mga uh, presyo ng it isda. Pero sa ngayon, ang video natin ngayon ay uh, ito lang, ipapakita lang muna natin yung uh, dami ng tao dito sa Basi Baseco Compound, no? So ano pa lang, no, ang oras natin ngayon alas kwatro. So ito unti-unti nang uh, dumadami pumupunta ng palengke at uh, mamaya, no, uh, makikita rito, no, mayroon ng uh, mga stall-stall dito, no. Ah, <laughs> dami ng uh, mga paninda dito, no? Halos uh, parang uh, ah. So pag-upload ko niya sa Biyahe ni Benjie T V sa YouTube. Biyahe ni Benjie T V YouTube. YouTube. Ah, Biyahe ni Benjie T V. Ah. Ah. Oh, yan, no. At uh, papakita ko yung uh, mga paninda dito. Nasa ayos naman lahat, no. At uh, mayroon na rin tayo mga ano dito, mga eskwelahan, no, elementary, high school at uh, senior high, no. So ganun po uh, kabilis ng uh, progresibo dito sa uh, Baseco Compound, no. Ito yung uh, tinatawag nilang uh, ano, no, uh, kinatatakutan dati. So ngayon, no, ay uh, uh, maganda na yung pamumuhay ng ating mga kababayan dito at uh, nakikita po ninyo yung uh, Uh, mga lugar, no, kung saan at uh, nasa ayos naman, no, kagaya nito, mayroon na uh, mga paninda ito, yan, paninda, no? Yan. So mayroong uh, Amadom, yan, no, Amadom. So sa ngayon na uh, natatakpan na ng paninda yung Amadom. At hanggang dito na lang muna tayo at uh, gagala ko lang sa inyo yung uh, itong uh, lugar na ito kung saan at uh, nalalaglag ka pag nagkamali ka. So ngayon, no, yan, oh, kikita po.
Ayan, no? So uh, araw-araw uh, may pumapasok na dump truck dito, no? Ay uh, kumukolekta ng uh, basura, no? Uh, yan, meron na tayo nakikita, no? Na gahanda ng paiftar sa mga moske. So itong uh, mga moske natin, bawat moske dito ay uh, pag ganitong uh, Ramadan ay uh, nag-prepare sila ng uh, ito, nag-prepare sila ng paiftar, no? Dito. Uh, ayan. Uh, dito na naman tayo at uh, ito yung papasok dito sa may uh, Baseco uh, palengke, no? Yan. Uh, pagmasdan po ninyo yung uh, samot-saring uh, mga paninda dito. Ayan. Yan, halos sa uh, lahat dito, no? Makikita natin mga paninda dito. Ayan. Uh, approaching na tayo at uh, titingnan natin yung uh, lagay ng uh, doon sa bilihan ng isda, no? Ayan, no? Uh, ganito, mga mangga. Ayan. Yan yung mga, mga mabibili dito. So, ayan, four kilo. Ayan. Kalahating kilo dito, fifty. So, may mabibili pa yung uh, isang daan mo dito. Ayan. So, ito, fruit stand, no? Ito, yung mabibili mo dito. Uh, akalain mo, no, kung gaano kada. Nag-uumpisa pa lang uh, do, nagdadatingan yung uh, uh, volume ng tao, no? So, kakasalubong na natin yung ibang uh, galing sa palengke. Ayan. Ayan, no? Ayan. Ayan, mga mangga. Ayan. So, mayroon din dito uh, ready to eat na na pagkain, no? Ayan, makikita po ninyo. Ha? Oh, ganun po yung uh, ka-progresibo na yung uh, ating Baseco, no? At uh, itong uh, palengke dito, dati-dati ay nasa Seoul lang, no? Ngayon, uh, mayroon na siyang uh, sariling uh, palengke na talagang uh, inayos, no? So, yan yung uh, pupuntahan natin ngayong uh, umaga, ay itong uh, hapon na ito. No? Ayan. Uh, approaching na tayo doon sa ano, pero panibagong uh, vlog naman. Uh, ang uh, vlog natin ito, ito lang muna tayo sa labas, no? At uh, ipapakita muna natin yung uh, si, uh, ano, uh, sitwasyon, no? Habang uh, namimili yung ating uh, mga kababayan dito ng uh, yung iba, itong uh, mga kababayan natin, mga Muslim ay uh, pang-iftar nila, no? Ayan, so hapunan yung iba, no? So ito, saging, kamote. So may pira ka, lahat mabibili mo dito.
At mabibili mo pag uh, may pera ka, no? Doon sa probinsya, pupunta ka ng bayan lang bago ka makapamili ng uh, pagkain. Pero dito, no, ay nasa barangay ka lang, no? Kasi dito parang uh, bayan na rin. Kalaki itong uh, Baseco. Ayan, no? Yan yung mga makikita dito. Uh, pagmasdan po ninyo kung uh, gaano kadaming uh, pumupunta ng palengke. So nag-uumpisa pa lang to, no? Nag-uumpisa pa lang uh, dumarating yung mga namamalengke dahil uh, four o'clock pa, no? Marami pa tayong uh, mga galing sa trabaho kung saan at uh, hindi pa nakakapamalengke. Ayan, no? Ayan. So yan yung mga mabibili dito. Ayan. So ayan yung uh, sitwasyon dito sa palengke dito sa amin, no? Uh, halos uh, lahat ng uh, gusto mong bilhin, no, na pagkain, no? Kung may pera ka, mabibili mo. At uh, panibagong vlog natin, yung pagpasok natin doon sa loob, uh, may bilihan ng isda, no? At uh, nandito pa lang tayo sa labasan. Ito na yung sitwasyon kung gaano na kadami yung mga tao dito sa may uh, palengke, no? At yan, no, padami na. Assalamualaikum, Ustads. Ah. <laughs> Ah. So, haway, haway. Ah, ito, yung mga mabibili dito. Ayan. Dito sa itlog, no? Ayan, mayroon na itlog dito. three, tatlo twenty-five. Ah, ayan, yung uh, bilya ng itlog dito. So, yan po, no? At uh, papakita natin yung mga kasalukuyan na presyo dito sa pamilya ng uh, Baseco. Ayan. Ito, kamatis. Ayan, sampu. Per tumpok na yan, ha. Oh, so, sampu mo, may mabibili pa. Ayan, ha. Itong balot-balot naman, oh, oh, ewan ko, magkano yung ganitong balot? Sampu rin, no? So, may mabibili rin ng sampu mo dito. Ayan. Ayan, no. Oh, nakabalot-balot na rin. Ayan. So, ayan, uh, papasok na tayo dito sa loob ng uh, palengke kung saan at uh, papakita natin kung magkano yung uh, presyo ng isda ngayong uh, araw na ito, no? Ngayong hapon na ito. At uh, maraming marami ng tao na bumibili diyan kasi uh, Ramadan ngayon, no? So naghahanda ng uh, pang-iftar nila at uh, para uh, bukas, no? Pang sahur. So yan po, at uh, maraming maraming salamat at uh, sa mga baguhan at uh, napadaan lang sa ating uh, YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe. Hits na rin ng notification bell para lagi po kayo ma-update sa ating mga ina-upload patungkol sa ating uh, uh, ano uh, patungkol sa ating uh, pagbabakasyon ngayon. Yan, nakikita po niyo. Ah, ito sa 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 ano ko ito sa YouTube, Biyahe ni Benjie T V.
Ah, biyahe ni Benjie.
Oh, sa YouTube, pero Sa Facebook ko naman, Benjie Kanakan.
Okay, okay.
Okay. Salamat.
Mapalo kita.
Ah, sige, sige. Ah, ang iba tara kapag wala sa mana kapag uh, magan pakadunggoy puasa.
Ah, mapiyabon, alhamdulillah.
Ah, okay. Ah, <laughs> sige, sige. Syukran, syukran. Kaya po, no? At uh, nakikita ninyo, ang dami ng tao pumapasok diyan sa looban. At papasok tayo diyan, no?